Hello mga kainday ko! Ayan, another day, another entry! So ayun na nga mga kainday ko, dahil nanunood daw ang aking katrabaho ng aking mini vlog kanina, talagang hindi na daw nawawaglit sa kanyang tenga ang aking intro na hello mga kainday ko. Kaya eto, inentryhan ko nga ito sa aking pangbungad na video ngayong araw. Ay, talaga naman. Dahil maaga nga akong nakauwi kanina dahil alam nyo naman na wala na talagang overtime ang inyong Inday Maria dahil mahina na talaga ngayon ang bentahan ng mga school supply dahil nag-umpisa na nga ang pasukan. Kaya naisipan ko nga ang magluto ng aming ulam dahil palagi na lang talaga ang aking mister ang talagang umaariba. Ay, charis lang po. Pero bago yan, ay shoutout nga muna kay Mami Rose na talagang pinasalubungan pa nga ako ng Hong Kong na t-shirt dahil namasyal nga sila mga kainday ko sa Hong Kong kasama ng kanyang buong pamilya. Ay, mapapasana all ka na lang talaga dahil talaga namang nag-enjoy sila ng husto at kitang-kita naman sa kanilang mga video at upload.
Wow.
Talaga naman ang inyong Inday Maria ay talagang araw-araw kong pinapanood ang kanilang upload dahil syempre bilang isang content creator at bilang isang simpleng mamamayan dito sa Pilipinas ay talagang nangangarap din naman ang inyong Inday Maria na makapunta sa ibang bansa. Ay, kaya talagang minamanifest ko talaga mga kainday ko na magsipag sa buong buhay ko. <laughs> Talaga naman ang inyong Inday Maria ay talagang napaka-positive talagang aking motivation sa buhay-buhay na balang araw ay magagawa ko rin yun. O teka lang, wag mo nang tumaas ang kilay ng mga taong akala mo sila lang ang pwedeng umasenso. Kaya naman ang inyong Inday Maria ay nagsisipag nga ngayon dahil ang sabi ko nga sa inyo ay minamanifest ko pa lang. Kaya wag naman sanang tumaas agad ang inyong mga kilay dahil hindi po talaga bagay sa inyong mga kamukhaan. <laughs> Ay, charis lang po. Bilang isang content creator nga mga kainday ko ay hindi po talaga nakasalalay sa ating mga followers ang ating mga earnings. Kaya lagi ko nga sinasabi sa inyo, wag na wag kayong malulungkot kung ang bagal ng usad ng inyong pagtaas dahil kahit po tumaas pa po yan ng sobrang taas ang inyong mga followers, kung hindi naman po kayo sinusubaybayan ay talaga namang mababaliwala lang din yan at wala rin kayong sasahurin. Kaya nga pala kung sinasabi sa inyo na sipag, sipag, sipag lang po talaga ang kailangan natin sa pag-upload bilang isang content creator dahil di po talaga natin alam kung kailan darating sa atin ang swerte. So ito na nga mga kainday ko, dahil nga ako nakatokang magluto ngayong araw, ipagluluto ko na naman sila ng gulay. As usual, talagang dahil may nakasalubong akong kanina nagtitinda ng sitaw, naisipan na naman ng inyong Inday Maria na magluto ng sitaw, tokwa na may baboy dahil favorite po talaga yan ng aking dalawang mag-ama. Ay, charis lang po.
Di kasi sila kumakain ng gulay, kaya talaga yung tokwa at yung sahog lang kanilang tinitira. Pero syempre, nagsasabaw din tulad ng mga bata, o di ba?
Wow!
Dahil gusto ko nga maging masarap ang aking niluluto, mga kainday ko, kaya eto, focus na focus ang inyong Inday Maria. Akala mo ba na may ay talagang cook na cook ang datingan? Pasensya na rin kayo, mga kainday ko, sa lighting ng aking video dahil wala nga ang aking Inday Sophia dyan, nasa school. Kaya nagtsatsaga talaga ako na ito at hindi talaga naiiwasan na nagbabago at lightning tuwing gumagalaw ako. Kaya pagpasensya nyo na at sana tapusin nyo pa rin ang aking video. Basta yun lang talaga pala yung masasabi sa inyo, mga kainday ko, kung nag-uumpisa pa lang kayo bilang isang content creator ay talaga namang go-go lang kayo at wag na wag kayong tumitingin sa mga achievement ng iba dahil hindi po talaga pare-parehas ang achievement natin dito bilang isang content creator. Parang nag-aaral lang din yan, kung hindi ka nagsisipag ay wala kang makukuhang honor. Kaya ano pa nga ba ang dapat natin gawin bilang isang content creator kundi magsipag, o di ba? Eto nga pala ang aking niluto ngayon para sa aming hapunan. Halina't kumain! Nang sa ganon ay makapag-content naman tayo at maging malusog ang ating pag-iisip para makagawa tayo ng magandang content at malay nyo, magka-viral naman ito. At pasensya na kayo, mga kainday ko dahil ayoko po talaga nagsasandok pa kami ng kanin dahil mauubos din namin ito sa kaldero. Ay, charis lang po!